Nangina si
40, 40.
80.
Tangadan, baka tinatangad. <laughs> Tumangad.
Tangad, tangad, ganun, no?
Sa Ilocano, tingala ang Tagalog ng tangadan.
Nakatangad ka pa uwi.
Oo. Kaya Tangadan Falls. Tara, lapitan natin doon kung saan maganda yung tanawin at makikita natin yung agos ng tubig, mga katropa.
Oh, yeah.
From Canada, mga idol. Nakilala ko lang dito sa Tangadan Falls.
<laughs> Ah, Tangadan Falls.
Yeah, Spider-Man.
Spider-Man!
<laughs> The face, my friend.
Yeah.
Yeah.
Did you get my backflip? I did the backflip. Did you see it?
Yeah, I get that.
Oh, you got it on video? Yeah.
Then the girl.
And the girl. Did you see my backflip?
I did No.
Backflip. No? I'll do it again.
Okay.
Just for you.
Ah, kuhanan daw natin ng magbabackflip daw siya, mga katropa. Try natin na kuhanan. Bahala na siya kung mabaliktad. <laughs> Ayan, magbabackflip daw siya, mga idol. <laughs> Hello! <laughs> Ayan, mga idol. Ay. Ito. Gusto niya daw ipakita yung gawain niya pag naglumalangoy, mga katropa. Uy! <laughs> Kamuntik na ako dun ah. Yeah. Ayan, magbabackflip daw siya, mga idol.
Wow!
Be careful, my friend! Wow! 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 Very nice, man! Ayan na si Spider-Man, mga katropa. Gumagapang na.
Oh no!
Ayan, oh. Gumagapang na, ayan, oh. Hey, Spider-Man! Where's your wave? <laughs> Mukhang humina si Spider-Man ah. Walang mga building na inaano. Na inaanoan niya. <laughs> Ayan mga idol, kakain na rin kami ng pato. Luto ni Brother Amir. Ito kami ngayon lumipat, mga katropa.
A few moments later.
At Tangadan Falls.
Tangadan Falls.
Yan.
Dito tayo sa ano, Sakina Resort.
Oh, dito kami ngayon sa Sakina.
Sakina.
Sakina Resort ulit mga katropa. Ayan, baba tayo doon sa baba at silipin natin.